Yan, good morning mga kaawa, no? So ngayon nahasa tayo ulit, no? So yan natin. May babalik na customer, no? So customer na natin siya. Kaya lang iba naman sa kanya, no? Palagay tapos patanggal. Ayaw ng asawa daw. Kaya advice ko sa may mga asawa, no? Papalagay ng bolitas. Paalam muna kayo, no? Sa mga asawa niyo, no? Kung papayag ba sila na maglagay kayo, no? Sayang yung ano, oras. So, pag nagtanggal ako, no, kahit nung silicone na nagpalatanggal sa akin is binubutasan ko pa rin, hindi ko hinihiwa. Kasi pag hiniwa mo ng blade is madadali mo yung ugat, no? Unlike pag binutas mo lang nito is hindi po siya madadali yung ugat, no? Kasi ito hindi mapuputol ang ugat dito kasi wala naman siyang talim. Kasi kung blade natin yan pagtanggal is pwedeng maano yung ugat, matamaan, no? So ito hindi tatamaan, tutulisin natin, no? So may kasama naman daw siya na magpapalagay din. So hintayin mga alas 6 ang dating ata nila. Saan natin kasi ang gagawin ko, kasi pagkatanggal talaga ako ng ano, ng bolitas or silicone sa mga naging customer ko nagpatanggal na ng silicone is hindi ko talaga hinihiwa, no? Bubutasin ko pa rin yan, bubutasin ko para magkaroon ng labasan, no? Same lang na yung paglalagay at saka yung pagtatanggal ko, no? Hindi ako nagagamit. Pag nagtatanggal, hindi ako nagagamit ng blade, no? Hinihiwa ko nun. Kasi nga yung ugat madadali yan. Like sa ganito, bubutasin mo lang. Walang ugat to na mahihiwa, no? Kasi bubutasin mo lang ulit. So, sain natin ulit, no? So, shoutout pala yung customer natin kahapon, no? Kay sir, no? Saglitan lang yung pagkalagay natin, no? Nagulat siya na nanonood lang siya ng YouTube. Habang nilalagyan, nagulat siya maya-maya, tapos na, no? At natahi na rin. Ayan, shoutout sa'yo, sir, no? Sana ingatan mo yung agimat mo. Yan, advice ko sa may mga asawa, no? Bago kayo magpakabit, magpaalam muna kayo sa yung may asawa, no? Yung mga binata, okay lang yan kasi hindi mo naman kailangan magpaalam eh. Yung may mga asawa kasi, minsan, paalam kayo, no? Maalam mo kung papayag sila na maglagay ba kayo ng ano. Hasain natin, no? Tulisin natin, no? Kasi tatagusin lang natin yung pagtanggal. Hindi po ako naghihiwa, no? Hindi ko hinihiwa ng blade yan kasi ayaw ko nun kasi Mauugatan, no? Mapuputol ang ugat pag blade ang ginamit natin. Nagtatanggal ako ng hams, yung silicone, kung may nagpapatanggal sa akin is ito rin ginagamit ko, no? Tulis lang, ginagawa ko siya ng butas para may labasan yung hams. Pag bulitas yung tatanggalin, same lang yung pagtanggal at saka paglagay, no? Ito pa rin ang gamit ko. Hindi ako nagamit ng blade kasi nga po, ang iniwasan ko doon na mahiwa yung ugat, no? Pag ito rin tinanggal natin ginamit at tusukin lang ulit natin is wala tayong pangamba kasi nga wala naman ugat doon na mapuputol. Balat lang ang tatagusin doon, no? Butasan lang natin. So ito yung pinaka the best na pangtanggal. Huwag yung blade kasi nga yung blade baka matamaan nyo yung malaking ugat, yung itim, kasi minsan di makita yung itim nasa ilalim pala. Dudugo na marami yun at saka mahirap ano yung dugo nun. Mahirap pahintuin, no? Kasi nga itim na ugat yun, yan ang iniiwasan na maputol, no? Yung pula walang problema kasi pula lang yun, di yan maano yung dugo nun. Ang itim ang ano niyan. Kaya pag nagtatanggal ako ng bulitas o rams na nagpapatanggal sa akin is binubutasan ko, no? Hindi po ako gumagamit ng blade, hinihiwaan, ayaw ko nun. Kasi nga yung pag blade ang ginamit nyo is posibilidad po yan na yun yung madali yung ugat, no? Delikado yun. Kaya ako ginagamit ko, tulis pa rin, same lang sa paglalagay at saka pagtanggal ang ginagamit ko. Tinutusok ko pa rin, no? Binubutasan ko. Yan, no, sa mga magpapatanggal ng hams, kasi may nagpatanggal na sa akin na nagnana, no? 9 months nagnana. Pero hindi naman lahat ng nalalagyan is nagnanana, no? Siguro nagkataon lang na yung nilagay sa kanyang hams is may mga mikrobyo, no? Or hindi na babad muna. Kasi ang silicone naman kasi talaga, may mikrobyo naman talaga yon. Kasi nga may chemical siyang halo, no? Unlike sa mga emperador is wala yun, hindi naman yun na ano kasi fiberglass po yun eh. <coughs> Wala pa naman bumalik sa akin na nabulok yung ari na nagpalagay, no? Hindi naman kasi sa akin, 2003 pa. Simula ngayon, 2025 na, no? Nandito pa rin sa akin, wala naman na, hindi naman nagnana. Kaya kahit pagtanda, pwede po siyang hindi tanggalin, no? Ayun, no? Basta yung mga papalagay dyan ng bulitas, may mga asawa, paalam muna kayo sa mga asawa niya, no? Kasi nga, baka ipatanggal lang din sa inyo, no? Sayang naman yung pagod pagpunta dito, no? Sakripisyo yung pagpunta, hindi mo malalayo pa iba eh. Napunta dito sa akin. Ito, pag ganito katulis, ang tusukan lang, tagos na yan, no? Kaya dapat tinutulis para isang tusok is tagos agad. Isang diin lang, tagos na. Nagulat na lang nilalagyan. Nalagyan na, tapos natahi na, nabalot na ng gasa, natipan na. Sabi, tapos na ba, sir? Nagugulat sila eh, minsan eh.
Yan. Hindi naman magpapalagay, pwede kayo sa mga clinic, no? Sa mga doktor sa clinic, meron din yan sila. Pwede kayo doon. Yung may mga kaya ba, siyempre may kaya. Kaya naman magbayad kahit mahal <coughs> sa doktor. Kasi mga ano yun sila eh, mga lisensyado. Tapos, eh, siyempre, pag-aaral yan sila, nakapagtapos sa kursong ganun. Saka eksperto din sila mag ano ng anesthesia. Pero tayo, sa natutunan ko sa mga doktor din naman galing. Kasi nga dati naman tayong naging gwardiya sa clinic. Tutuli kasi sila doon ng painless, kaya doon ako natuto pero sa pagbubulitas, marunong na ako. First year high school pa lang ako. Naglalagay na ako sa sarili ko, saka yung mga pinsan ko. Pero sa anesthesia, dito na ako natuto sa Maynila nung nag-guard ako, no? Nag-guard ako ng clinic. Kasi nagtutuli sila doon, may painless. Kumbaga minsan nag-aalalay ako. Doon ko natuto kung paano i-inject yung anesthesia para safety pagtusok. Yung balat lang yung tinutusok no, huwag yung itutusok. Kunwari, yung anesthesia is pag naglagay kayo, huwag nyo pong, kunwari, dito nyo lalagyan sa taas, tinulian, huwag po doon patusok. Hawakan nyo po yung balat. Kung saan nyo tutusukin, tatagusin. Kunwari, dito sa gilid, hawakan nyo yung balat. Iangat nyo lang. Tapos sa pag-inject ng anesthesia is patagilid lang, no, pag ganoon. Sa balat lang, kasi balat lang naman tatagusin, hindi naman yung laman eh. Patagilid lang ng ganoon, malagyan lang yung balat ng anesthesia, okay na yun. Huwag yung patusok pababa, no. Huwag sa laman, huwag isasali kasi hindi naman yung tutusukin yung laman, no. Balat lang po ang tutusukin, no. Patagilid yung tusok. Pipihitin mo ng ganoon. Sa susunod na vlog ko, turo ko sa inyo kung paano ang pagtusok ng anesthesia na hindi niya mararamdaman yung tusok ng anesthesia, no. May technique dyan para hindi niya maramdaman. So yan, lilinisin natin kasi mamaya alas 6 darating. Papatanggal daw niya, ayaw ng asawa niya. Di siya nagpaalam. Kasi iba ko naman customer, nagpapaalam sa asawa. Mapayag naman yung mga asawa. Tapos yung pa asawa pa naglalanggas eh. No? Asawa pa minsan naglalanggas sa pinaglagyan ng bulitas. Kaya yung iba dyan, bago kayo magpalagay, paalam kayo kung may asawa kayo, siyempre. Respeto na rin sa mga partner, ano. Tanungin niyo muna kung okay lang. Kung ayaw naman, huwag na pilitin, no? Respeto na lang sa kanila, no? Respeto na lang sa ating mga asawa. So, mga wala namang asawa, binata, single dad, wala nang asawa, wala naman kayo papaalamanan, no? Hindi na kailangan magpaalam, no?
Hindi na kailangan magpaalam pa. Kasi nga, wala na pagpapaalaman, no? Wala naman kay asawa. May mga asawa, yun. <coughs> Excuse me. Yan, no? Sa may mga asawang papalagay ng bolitas, paalam lang muna tayo, no? Respeto sa atin, sa kanila. Respeto na lang. Respeto sa kanila. Hintayin natin, no, kasi pupunta yung mga alas 6. Natin ginagamit ko, no? Para sa pagtatahi, no? Iniipit natin yung balat dito. Ang karayom. Kasi pag kamay, malaki. Ito, kunti lang. Kung mo lang yung tinagusan, balat. Gamit karayom, mabilis lang. Ganun lang kabilis, no? Susunod na vlog natin, no, ay tuturo ko sa inyo yung ano, yung technique sa paglalagay ng ano, anesthesia, no? Na hindi niya mararamdaman yung tusok ng karayom, no? Kasi siya, maingay ating mga alaga dito. Nasa kulungan kasi ako eh. Wala sa ibang pwede akong pwestuhan na mag-vlog. Yan, sa mga gusto magpalagay, no? Ng bolitas, PM lang tayo, no? Lagay ko dito yung number ko sa YouTube pag-upload, no? Lagay natin dyan.
Mga gusto. Saka yung mga papatanggal, no? Papatanggal ng hams or bolitas, papalis nyo. Kung yung bolitas nyo na may nagka-diferensya or nagka-inspection, tanggalin natin, no? Huwag natin hintayin na lumala, no? Pwede naman kayo pumunta sa mga clinic, sa doktor. <coughs> Kung may budget kayo, no? Pero kung wala kayong budget na ganun doon, pwede tayo magtanggal, no? Pwede naman magtanggal. Ayan. Okay naman na. Ayan, dyan pa rin natin mga agimat. Dami pa rin. Nababawasan na, punong-puno to eh. Ngayon, hindi na siya punong-puno. Nabawasan na siya. So, kompleto pa rin naman tayong gamit. May alcohol. Ayan. Betadine. At susunod, tuturo ko pa rin sa isasabay ko na to. Kung paano, pare, dumudugo, kung paano pahintuin yung dugo, no? Para hindi na siya dudugo, no? Ako kasi may technique kasi ako para minsan wala talagang dugo, no? Butas lang siya, walang dugo. So ayan, okay naman, naka-prepare. So ating anesthesia, medyo kukunti na, no? Kunti na. Yan, okay na yan. Tulis naman na, hintayin natin pagdating alas 6. May lakad tayo ng alas 4. Kasi yung anak ko is merong practice sa elementary. Kailangan samahan. Sasamahan natin, no? Hindi pwede kasi siya lang. Kailangan samahan. Ano natin, no? Lawang na. <coughs> Excuse me. Ayan pa na mga kawa, no? So, yung mga gusto magpalagay, magpakabit, PM lang tayo, no? Lagay ko dyan yung contact number ko. Saka yung mga gusto rin magpatanggal, no, ng hams. Kasi yung hams kasi hindi talaga maganda sa babae kasi nga mahaba siya, nakaganon. Masakit sa babae yun. Unlike sa bilog lang, is hindi masakit. Mas okay yun kasi nga makiliti. Saka naglalaro lang sa loob. Kung saan nasabay-sabay lang kung saan. Ang hams kasi naka-steady yan. Atras abante lang yan eh. Katulad ng bilog is umiikot-ikot talaga pag pumasok sa loob, nag-iikot-ikot sa loob yan. Nasabay sa balat lang ang hams kasi naka-steady yan, nakaganon, no? Pagpasok nun, naka-steady ganun, masakit.
So, hindi ano yung hams nila kasi marami na sa akin, ilan na nagpatanggal sa akin. Kung gusto magpatanggal ng hams, kontakin nyo lang ako. At gusto magpalagay din, no? So, ayan. Magandang, ano na ba ang oras natin? Wala pa lang tanghali. Sa morning pa lang ata, no? So, God bless sa ating lahat at ingat lagi tayo mga kaawan, no? May mga katanungan, tanong lang tayo, no? <coughs> Saka yung mga malalayo, yung gusto maglagay, pwede ko kayo i-guide, no? Guide natin, i-guide ko kayo, no? Open naman tayo sa, ano, kunin niyo lang number ko, pwede kayo tumawag. Habang maglagay kayo, tawag kayo sa akin, gaguide ko kayo kung paano. Sa mga probinsya naman is parang nakakabili naman ng anesthesia doon kahit walang reseta. Sa tingin ko lang. Sa Manila, medyo mahirap. Hindi ka makakabili kasi kailangan ng reseta. So, ayan mga kabakyard, no? Maraming salamat. God bless sa ating lahat. Ingat tayo, no? So, sir, hintayin lang kita mamaya alas 6. Okay. Thank you. Babush.